Gumawa na kayo ng timeline, lagay niyo yung significant contracts at saka lagyan niyo lang. Para pag nag-usap, may pag-uusapan tayo. Di ba?
Sir, last one. May senador o taga-senado
Ang
na pwedeng madiin?
Wala pang diin-diin eh. Kasi nga,
Ay, yung na-discover nyo na para mga pasikot-sikot na
well, to be honest, sa ngayon, parang all of the above eh. Kasi lumipas yung dalawang hearing, wala namang isang lumapit sa akin, sabihin, "Boss, yung sa hearing nyo, tama pero mali din ha. Or tama pero hindi lahat sinasabi sa inyo ha."
babae.
So far, yung nga sabihin ko, I do not know who is most guilty and sinong natatakot lang or tingin nila wala sa kanilang position to speak out. But I'm just saying, di ba, para tayo nag-press con ngayon, tapos paglabas ko, sinabi ng staff ko, "Sir, mali pala yung sinabi mo ha, kasi ito yung kalahati ng briefer." Di ba, parang ganun yung nangyayari. Parang every after